Pasok!
Hindi pwedeng pa-cash in.
Pwede po ka dito, pasok.
Ano lang? 1,000 lang.
Number?
0920-697-8809.
Magkano?
1,000 lang po.
1,000. 1,020.
1,020.
Oo.
Thank you po.
A few hours later.
Nagpa-cash out nga.
Wow. Magkano?
2,000.
Sige, send mo na lang dito sa number.
Wow.
Ito po ba?
Oo. Ang saya mo ngayon ah.
<laughs> Sinwerte lang po.
Mukhang swerte yan. Ano, send mo na ba?
Ako na isang nila.
2K.
<laughs> Naswerte ngayon.
Maswerte ah. Bawas ko na ba yung charge? Charge?
Bawas niyo na po. Bawas niyo na. Ay, salamat.
Sige, binawas ko na yung ano.
Salamat po.
Saya-saya mo ngayon ah.
<laughs> Salamat po.
Sige, sige, sige.
A few moments later.
Eh, cash in nga po.
Ay, sige.
1,000 lang. Ito, malat-alat ngayon.
Ano yung number mo? Yung number mo pa rin?
Yung number ko ulit. Malat-alat.
Medyo ano ka ngayon ah. Hindi magandang ano ng mukha mo ah.
Medyo malas.
Sige, na-send ko na.
Okay na po.
Okay.
Sige po.
A few hours later.
May pa-cash in nga po ulit eh.
Oh, sige, puka muna dyan. Ano yan?
500, 500 lang po.
500 lang. Parang 10 piso.
Ito yung bayad. Malas.
Ano, number mo pa rin?
Yung number ko pa rin dati.
Ano ginagawa mo? Nag-scatter ka, no?
Hindi po, naglilibang-libang lang.
Ay, oh, tigilan mo yung scatter na yan.
Malas po. Okay na po ba?
Sige tayo, send ko na. Okay.
Hindi po. Salamat.
A few moments later.
Po ulit eh.
Cash in.
100 na lang.
Ba? Ano no?
100 lang te.
Parang inaano ka ngayon ata.
Wala. Malas talaga. Malas.
Yung pa rin bang number?
Ano po yung dati? Sige po.
Sige, na-send ko na.
2 hours later.
Okay.
Oh.
Ano na sa'yo? Wala akong pera po talaga. Wala na akong pera.
Magkano naman?
Ay, 500 na lang te.
Ano ba, cash o ano?
Paload ko na lang te para
Sa ano, GCash? Magkano yan?
500 na lang te. Pag nanalo ako, tutubusin ko na lang.
Tutubos. Tutubusin mo din ah.
Oo, tubusin ko na lang to.
Sige, anong number yung pa rin number mo?
Ito pa rin po. Sige.
Sige, na-send ko na.
2 hours later.
No, no, no,
Te, sanla ko ulit.
Oh. Sanla mo na naman.
Oo.
Sanla mo lang ng speaker.
Te, baka manalo ako. Te, anim ko
Magkano?
Pwede mo 1,000 te.
1,000. O magkano na 1,000?
Huwag po kayo may sa asawa ko ah. Yari ako dun.
Ay, baka ano ah.
Hindi, hindi, hindi.
Baka kumalinti ka ng asawa ko ah.
Hindi, hindi na po. Hindi na te.
Magkano? Ano ba, cash?
1,000 lang. Hindi, pagkano ko, paload ko na po.
Gcash na lang, sige.
Oo, sige. Sige po, te.
Pang...
24 hours later.
Te. Oh, pwede bang magsanla ulit?
Ano isasanla mo?
Hindi ako makatulog. Ilang araw, talong-talo na ako eh.
Ano isasanla mo?
Sanla ko sana itong ano, te, brief, te.
Oh!
Gusto ko lang sana makabawi.
Ano ba yun? Brief ba ba to?
Te, baka kasya dun sa asawa mo, te. Baka pwede sa asawa mo, te.
Mga anong pinagawa?
Hindi.
Grabe na yung di ka na ata natutulog ah.
Hindi nga ako makatulog, te. Talo. Gusto ko makabawi, te. Baka pwede ano. Ano, te?
Tingnan mo oh, pati ba naman brief? Eh na ano mo, isasulog ka. Tingnan mo yung ano, naaadik ka sa scatter.
Hindi, te.
Di ka na ata natutulog eh.
Kailangan ko
Puro scatter, wala. Tingnan mo yung mga gamit mo, oh.
Te, kailangan ko lang, te, makabawi.
Yung washing, dryer, mga ano, speaker.
Hindi pa, te. Babawiin ko na lang, te. Kailangan ko lang makaano.
Hindi.
Sige, te. Baka kasi sa asawa mo yan, te. Kailangan ko makabawi, te.
Hindi. Grabe na yung mata mo, oh. Tingnan mo yung tsura mo, tingnan mo yung mata mo, hindi ka na natutulog. Baka pati itlog mo, binebenta mo na.
Ito. Baka kasi naman to sa asawa mo, te.
Hindi, hindi.
Oh.
Nasisiraan ka na, nababaliw ka na sa kaka-scatter mo.
Tapos baka kasi.
Tingnan mo, matulog ka para maano yung mata mo. Pati ba naman brief? Oh, tignan mo, oh, sino ba namang anong tatanggap na sirang brief na yan? Butas, oh, oh, oh. Grabe na yung kaka-scatter mo.
Wow!